Hello everyone, what's up guys? Dito na naman po ang inyong lingkod, JezzVideos, upang ipamahagi sa inyo ang aking taos-pusong pasasalamat. No? Unang-una sa lahat, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng isang opportunity na maging monetized channel. Opo, tama po ang narinig ninyo. Ang inyo pong lingkod, JezzVideos, ay isang monetized channel na po. No? At isang napakasayang araw sa akin, especially kung ikaw ay isang vlogger, no? Napakasayang araw dahil isang araw na inaasam-asam ng bawat nagva-vlog, no? Bawat content creator, no? So tayo po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoon dahil ginawa niya tayong monetized channel. At yan ay dahil sa mga tao na tumulong sa atin upang mamonetize tayo, no? So gusto ko lang pasalamatan yung mga tao na yun. Kung hindi dahil sa kanila ay hindi po tayo magiging monetize. No, kung hindi dahil sa mga solid supporters, kung hindi dahil sa mga tao na to, ay wala po tayo ngayon. No? So unang-una sa aking listahan ay si Ma'am Alicia Bataray. No, Ma'am Alicia Bataray. Si Ma'am Alicia Bataray ay isang napakabuting tao. Meron siyang napakabuting puso. No, kahit hindi mo siya support back pag nag-SLS siya, pag nag-live siya, no, okay lang sa kanya. Still magko-continue siya na mag-support sa iyo. Okay? So isang mabuting puso meron si Ma'am Alicia. O, Ma'am Alicia, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagtatambay sa aking channel. Every time mag SLS ako or every time mag-join ako, mag-attend ako, papasok ako sa kanyang live ay palagi niya tayong nire-remind, no, na gumawa lagi ng content, gumawa lagi ng video upang matulungan ang ating channel sa magiging monetize, no? Ma'am Alicia, maraming maraming salamat sa iyong tulong. At saka number 2 sa ating listahan ay si Ma'am Bebs Time. No, si Ma'am Bebs Time, Isa ding tao na napaka-supportive. Oh, napaka-supportive niya kahit minsan, oh, minsan lang tayo pumasok sa live niya, kahit premiere lang palagi, oh, pero okay lang sa kanya. Oh, Ma'am Bebs Time, maraming maraming salamat po. Kung hindi dahil sa inyo, kung hindi dahil sa mga angels ninyo, ay wala po tayo ngayon. No, hindi po tayo magiging monetize, no, isang monetize na channel, no? So isang tao na to, si Ma'am Bebs, ay isa ring inspirasyon sa akin upang magpatuloy, no? Silang dalawa ni Ma'am Alicia at saka si Ma'am Lydia, no, Lydia Macaro. Isa rin yan sa napaka-supportive na kaibigan na tumulong sa atin upang ma-monetize ang ating channel, no? Si Ma'am Lydia ay siya yung tao na tumulong din upang tayo makatungtong sa ganitong monetize na channel na. No? So isang malaking utang na loob sa kanya na lagi niya tayong sinusuportahan sa ating SLS. Every time mag-live tayo, nandyan siya. Oh, napaka-supportive niya. So kung kayo hindi pa kayo nakasubscribe sa mga channel na to, sila Ma'am Alicia Bataray, Ma'am Bebs Time at saka Ma'am Lydia, mag-subscribe na kayo. Napaka-supportive nila guys. I promise. Hindi kayo magsisisi pag nag-subscribe kayo sa kanila at saka nag-support kayo sa kanila. Itong tatlong tao na to, si Ma'am Alicia, Ma'am Bebs Time at saka si Ma'am Lydia, ay napakalaking naiambag sa ating channel, no? Umabot sa punto na malapit na tayong sumuko sa ating channel. Pero itong tatlong tao na to ay sila yung tumulong, no, na para maiangat ang ating channel. No, umabot sa punto na susuko na sana ako, pero itong tatlo na to ay sila yung nag-encourage sa atin na magpatuloy. So hindi ko makakalimutan ang ginawa ng mga tao na to. Si Ma'am Alicia, Ma'am Babes Time, tsaka si Ma'am Lydia, no, sa ating channel. Malaking bagay na ginawa nila sa ating channel, na nag-support sila sa ating channel upang tayo'y ma-encourage ulit at saka magpatuloy ulit sa ating channel. Sa hirap ng pakiramdam, sa hirap ng pag-SLS, halos minsan wala na tayong load. Umabot sa punto na susuko na talaga ako sa aking channel. Sabi ko, hindi na ako magpapatuloy sa aking pag-YT. Pero dahil sa tatlong tao na to, ay tayo po ay bumalik. Tayo po ay nagpatuloy. Maraming salamat sa inyong tatlo. Pang-apat sa ating listahan ay si MJ at saka Daddy DIY. O, itong mag-asawa na to ay halos classmate kami sa pagiging pag-start ng aming channel. No, halos naging classmate kami. No, classmate kasi do halos magkapareha kami nag-start ng aming channel, no, ng aming pag-vlog, no. Actually hindi naman tayo nag-vlog, gumagawa lang tayo ng video. Dahil yan naman talaga yung ating title ng ating channel, no, JezzVideos. Gumagawa lang tayo lagi ng video. Tsaka hindi tayo talagang nagba-vlog, no? So itong mag-asawa na to ay napaka-supportive din. No? Si Daddy DIY, meron siyang mga video na about tutorial. At saka marami ka matutunan sa kanya. No? Si MJ ay mix din. No? Mix ang kanyang video. Okay? So at saka panglima sa ating listahan ay si Ma'am Lotlot PJ's channel. Si Ma'am Lotlot ay isa ring kaibigan sa atin na laging nagsusupport sa ating channel. So Ma'am Lotlot, maraming maraming salamat. Akala mo nakalimutan na kita, hindi kita nakalimutan. No, Ma'am Lotlot, maraming maraming salamat sa iyo sa palaging pagsubaybay, pagsusuport sa aking premiere o di kaya pag live, no, sa ating channel. Okay? At saka ano na ba tayo? Pang-anim. Oh, pang-anim. Pang-anim sa ating listahan ay si Ma'am Cora, Cora Jimeno. Okay? So si Ma'am Cora Jimeno ay isa ring supportive At saka lagi siyang nagsusupport sa ating channel, no? Pero si Ma'am Cora ay isa ring tumulong sa ating channel, no, para tayo ay umangat din. No, malaki ang naging tulong din ni Ma'am Cora noon sa aking channel, no? Kahit minsan lang tayo nag support sa kanyang live at saka sa kanyang premiere, pero si Ma'am Cora ay tumutulong pa din. Nagre-reply pa rin ng ating mga videos. And then on the list is Mami Shine Main. Si Mami Shine Main ay isa ring mabuting kaibigan, no? Halos naging barkada natin noong hindi pa tayo monetize, no? Sila, Ma'am Lotlot, Sir Bernie, Jaraya ay isa ring nagsusupport sa ating channel noon, no? Itong mga tao na to ay malaki ang naiambag sa ating channel. At saka isang taos-pusong pasasalamat sa kanila. Kung hindi dahil sa kanila ay hindi tayo magiging monetize sa ating channel. Guys, maraming maraming salamat sa inyo. Walang sawang pagsusuporta sa ating channel. Kung hindi dahil sa inyo ay hindi natin maaabot ang pagiging monetized channel. So isang dream ng isang vlogger, isang dream ng content creator na maging monetize ang kanyang channel. Okay, so ngayon ay patuloy pa rin tayong gumagawa ng video at saka mga content na isang kapupulutan ng aral. Okay, so sa ating next on the list is si Sir Labonite. No, si Sir Labonite. Sir, maraming maraming salamat sa iyong tulong sa pag-attend sa aking SLS at saka pag-support sa ating premiere. Sir Labonite, maraming salamat sa inyo. Next on the list is Mami Adelpa. Mami Adelpa, ewan ko lang kung naaalala mo, nung nag-start pa lang ako sa pag-YT ay ikaw yung unang channel na napasukan ko. No, nag-start ako mag-join, mag-attend sa mga live ay yung channel mo, yung unang na-support ko. Ewan ko lang kung naaalala mo pa. No, pero minsan si Mami Adelpa ay nagre-reply, minsan nagsusupport din sa mga list natin. Okay, so Mami Adelpa, maraming salamat sa inyo. At saka si Sir B Finest, no, hindi ko rin makakalimutan, Sir B Finest. Maraming salamat sa inyong pagsusupport. No, naaalala ko noon na si Sir B Finest ay may work. No, ang aking SLS ay gabi at saka itatambay niya yung kanyang support. No, until morning nagtatambay yan. So isang supportive na tao si Sir B Finest. Maraming salamat. Princess Freya, Ma'am Freya ay nag re-reply din, minsan pumapasok din sa aking SLS. Maraming salamat, Ma'am Priya. Kahit hindi na ako nagsusupport sa iyo, pero ikaw ay pumapasok pa rin. No, maraming maraming salamat. One day, one time, mababalikan ko po kayo, Ma'am Priya. Maraming salamat po. At saka last on the list is si Kabertod. No, Kabertod ay isang supportive na kaibigan, supportive na kasama sa pag YT. Kung hindi dahil sa kay Kabertod ay hindi tayo pumasok sa YT World. No, dahil sa kay Kabertod, siya yung nag-encourage sa atin na pumasok. No, unang-una, ako yung nag-encourage sa kanya na mag-YT. Pero hindi ako nag-YT. And then, nung nakita ko na nag-start na siya at saka na-monetize na siya, doon ako na-encourage. At saka sa kanya din. O, siya din, sinabihan niya ako na mag-YT din. So, Kabertod, maraming salamat sa iyong pagtulong sa ating channel. At saka sa mga tao na hindi ko na-mention, na nagsusupport, sa mga tao na hindi ko na naalala, maraming maraming salamat sa inyo. No, hindi lahat ay maaalala natin, pero maraming maraming salamat sa mga tao na tumulong, sa mga tao na nag-support. Guys, God bless you all. Maraming maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil sa inyo, ay hindi tayo magiging monetized channel. Maraming maraming salamat.